Three boxes from Holland.
Holland boxes.
Holland boxes.
Eh, gusti! Punta na natin dito.
Amoy Holland.
Holland from Netherlands.
Ay, naku, inaamoy pa ni Kelly.
Oo, amoy Holland!
Oh, dali na. Dali na.
Wow, amoy Holland.
Ay,
Mami, coffee filter!
sa akin yan. Sa akin yan.
Oh, dali, kuha ka pa dun.
Amazing.
Mami, sa akin yan.
Oy, daing damit. Damit.
Kelly, tulong ka pa.
Ha?
Tulong ka dito, oh.
Ay!
Ayan!
Tulungan mo si Kuya. Ang dami pang bubuklatin.
Nescafe. Dito yung Nescafe, ah.
Lahat lagay mo doon, yung chocolate doon sa kabila.
Nescafe.
Lahat ng kape nandito sa gilid.
Kelly, dahan-dahan ha. Huwag mo ibabagsak.
Daming snack.
Dami daw snacks.
Ito.
Oh, sama-sama.
Moreno coffee, mami!
Oo.
Ma Mami!
Oo.
Ik ikaw yan muna.
Yung tuwalya.
Yan pala. Eh, pakuha niyan!
Ang daing kape! Saan yung sugar?
Dati kami lang ni Tito Lito nag-o-open yan.
Yung sugar katabi ng chocolate.
Mami! Ganyan pa.
Mami, tingnan mo kung gaano kadaming kape na nandito. Ay, second box na to. Bubuksan ngayon namin. At yung iba.
Ate!
Tuwalya natin to ah! Holland.
Yay! Gusto ko yung tayo.
Holland!
Eh ba, Mami, bakit ka nang tayo?
Uy, lambot niya na, Kelly.
Oy, sa akin yan, sa akin yan, sa akin yan.
Kumot. May Kellogg's pa si Kelly.
Come on.
Mami, sa, sa akin tong kumot ah. Sa akin tong kumot.
Sabihin mo kay Lola Penny.
Walang aagaw sa akin to ng kumot ah. Huwag, ah, walang aagaw sa akin. Mahaba pa. Okay, let... Sauce. Saan yung sauce?
Kunin niya natin. Daming chocolate!
Ang hirap! Tanggalin muna natin tong popcorn.
Tito Lito.
Mami, bakit ganyan?
Manlinis yun.
Milka with nut.
Popcorn!
This is so much chocolate.
Daming popcorn!
And this is...
Yes, daming popcorn!
Uy!
Daming popcorn!
Mame!
Oh!
Dami popcorn! Dami popcorn!
Mame! Energy bar.
Yan ba yung popcorn? Popcorn!
Popcorn!
Aray!
Dami naman popcorn.
Isopa!
Uy, may sopas. Nakita yung sopas niya.
Ay, sopa, tama. Tama.
Tanggalin natin tin foil.
Tama. Tama. Tama.
Kelly!
Okay. Lebo! Si, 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 si.
Hallelujah!
Ay, nakita na yung ano niya, orasan.
Mami, natandaan mo to.
Kita ko.
Guys, third box na natin. At ito yung nakuha natin sa second box. At saka damit.
Yung sayang ito, baka maling. Pwede malagyan doon sa taas eh.
Ito.
Ate.
Hindi, yun, iwanan natin bukas yung isa.
<laughs> Ayan, bubuksan na.
Oh.
At yung kapatid ko naglalaro ng bubbles.
Hindi, ano, ano, ano ito.
O, lagay mo doon. Lagay mo yan. Ito pa.
Biodermal Nature Moy. Ito.
Hoy! May tape na naman. Ah.
Ay, ako na. Ako na mag-ano.
Yan ang laman ng tatlong box. Yan ang laman ng tatlong box.
Ano na?
Yan.
Ako na. Nasaan yung gunting? Mami, puro di...
Chocolate.
Pahinga muna ako.
Ay.
Pahinga ka muna. Mm, kanina ka pa.
Isang bata, enjoy na enjoy na. Naglalaro ng ano, ng lobo.
Ay, eto ang gusto niyong dalawa, oh.
Bubble. Kelly!
Nut.
Kelly!
Diba? Mami, may kiyan nagkain. Wala nang tabot ang mga box sa natin. Ewan ko. Labing dalawa. Ay, may labing dalawa daw. Meron kaming dalawa sila na pinaglakan.
Uy, kaso ah.
Gusto ko yung kulay pink.
Ah, matalim.
Kami kaming tatay
Gugumpitin mo, huwag mong kakaskasin. Kinakaskas niya eh.
Start na po ng pagbabaklas ng mga plastic.
Makarami ko na.
Kelly!
Hmm?
Oh.
Mami, di ko pa nasimon yan.
Alin?
Ayan, ano lang.
Tapos, ayan, ang ating
Bakit dati mo naglalaba? Ito, si daddy mo ito.
nuts.
Mami, mami.
Nuts.